Hi guys, let's unpack order.
Ay,
Ayan, magpapack tayo ng order. So, five Lomo card. So, wait lang yung Lomo card.
Hindi natin papatayin. Two,
Tapos,
two,
ayan guys, five Lomo card, tsaka sticker isa.
seven.
Then, ito na, picture. Tupain natin. Tapos, isang big, big, ano, shape. Tapos, dito ko na din lalagay sa isa. So, hindi kasya, kaya dito ko na nilalagay sa mini, sa ano, mini, is small shape. Tapos, go to previous na tayo, guys. Ilagay ko muna siya dito. Sprayan mo na lang ulit. Tapos, ano ko lang pala siya muna na tape. Tape, tape. Ayun yung tape. So, ayan. To previous na tayo. Dito ko nilalagay. Ito, stick boots.
Ma, pero cellphone.
Ayan. Dalawang, dalawang, wala, hindi ko siya pinunit guys. Two set na ano, na ano talaga siya, na stickiness.
Ma, pero
Wala siyang kabawas-bawas.
Kanina kasi hintay kita, hindi ka naman nag-ano. Punta ka na doon.
ano yellow?
Ha?
Ano yellow?
Ano?
Oh, ano? Ayun na nga, nagpilo.
Ano?
Ang sabi, kita mo.
Bakit bumili ka?
Hindi kasya kaya yung na to.
Oo nga, ito tingnan mo.
Ayan. Two markers.
Ano? Tapos na.
Saan na? Saan na dress ko?
Wala pa. Hindi ko pwede pa.
Lagi tabi mo na yung dress mo na bibili ko na ano mamaya yan.
Oh.
Ha?
Ano na
Ito lang, ito na lang. Oh,
Eh.
dikit yan.
Dito na siya. Ito na, dito na siya nakalagay.